May ginagawa si Godzilla na talagang nakakabaliw. Nagkaroon na ng crossover si G-Man kasama si King Kong, ang mga Diyos ng Gresya, Call of Duty at pati na rin sa Fortnite. Kamakailan, mas pinili niyang asikasuhin ang mga nakakainis na superhero ng Marvel at Detective Comics. Idadagdag ko rin ang Godzilla vs. Ang Kong vs. The Justice League ay isa sa pinakamabentang comic crossover kamakailan. Sa mga susunod na buwan, maghahari pa rin si Godzilla sa mga crossover. Tatapusin ang laban sa Marvel at Detective Comics at susunod na haharapin ang isa pang legendary na grupo ng bayani, ang Teenage Mutant Ninja Turtles. Oo, wala akong ideya kung paano mangyayari yon. Baka gawing malaking pizza kowabunga nila siya. Sa tingin ko, kailangan pa nating dagdagan ang crossover ni Godzilla, hindi lang sa comics. Ano ang pangarap mong Godzilla crossover? I-comment mo sa ibaba. Ngayon, ang tanong dito, bakit nga ba napaka-adaptable ni Godzilla at parang bagay siya sa halos kahit anong universe? Ginawa si Godzilla para katawanin ang mapanirang takot na makikita sa halos lahat ng franchise, kwento, o alamat. Sa pinakapuno ng kwentong pantao, malaki talaga ang papel ng pagkawasak at takot. Tayong mga tao bilang isang uri ay sabik makarinig ng mga kwento kung paano tayo maaaring mamatay. At malamang isa pa ito sa mga dahilan kung bakit ayaw magpakita ng mga alien. Ang ibig kong sabihin, bawat kathang-isip at tunay na buhay ay maaaring maglaman ng malalaking halimaw na sumisimbolo sa malalaking problema ng mundo. Kung tutuusin, si Godzilla ay parang dragon na kayang mag-evolve at bumagay sa kahit anong setting, pero nananatiling siya pa rin sa kanyang pinagmulan. May mga kwento ng dragon sa buong mundo at sa iba't ibang panahon kahit nung unang panahon. Ang mga lipunan na walang kaalam-alam na may iba pa sa kabilang panig ng mundo, marami sa kanila ay nagawang mag-isip ng parehong higanteng reptilyang nilalang na kayang magdala ng takot sa kanila. Kaya naman, lahat ng kwento at universo ay pwedeng magkaroon ng ganitong nilalang na parang dragon. Kahit paano pa ito inilalarawan, dahil ang ganitong mga nilalang ay matagal nang bahagi ng mga kwento bago pa man naisip ang konsepto ng superhero. Kung si Thanos ay may papel sa Marvel Cinematic Universe, noon pa ginagamit ng tao ang mga dragon sa ganun ding tungkulin libong taon bago Marvel. O si Godzilla, kung tutuusin. At si Godzilla ay hindi naman talaga isang tradisyonal na dragon, huwag mo akong intindihin ng mali tungkol doon. Pero sila na ang pinakamalapit na maihahalintulad kay Godzilla mula sa pananaw ng mitolohiya. Para sa akin, si Godzilla ay modernong bersyon ng halimaw na parang dragon. Dahil kayang tapatan ni Godzilla ang lakas ayon sa pangangailangan ng universo. Tulad ng mga sinaunang dragon, nagiging posible na palaging kapani-paniwala ang kanyang pananalasa laban sa hukbo, superhero at Diyos. Si Godzilla ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng kalikasan, mundo, o anumang lugar sa partikular na media, gaya ng pelikula o comics. Pwede ka pang magkaroon ng kwento na nagaganap sa pinakamalalim at pinakatiwangwang na bahagi ng kalawakan at magagawa pa rin ni G-Man na maging kapani-paniwala ito. Lahat ng kwento may bayani at kontrabida at minsan si Godzilla ay pareho.
Kaya naman, napaka-adaptable niya. Kaya niyang umiral sa kahit anong universo. Kaya paulit-ulit na nangyayari ang mga crossover na ito. Siya ang banal na tagapagtanggol o demonyong wawasak sa mundo. Ang landas na ito para kay Godzilla ay nagbubukas ng magagandang kwento kahit sino o ano ang kasama niya. Si Godzilla ay isang neutral na karakter na hindi nangangailangan ng dialogo o malalim na kwento para maging makabuluhan at maintindihan pa rin. Pero kahit na si Godzilla ay isang karakter na madaling isama sa mga crossover, bakit nga ba sobrang nag enjoy ang mga fans dito? Malinaw na patuloy nila itong ginagawa dahil epektibo. Sa tingin ko, may ilang dahilan dito. Isa sa mga dahilan ay maaaring kulang pa ang aktual na Godzilla o Monsterverse na nilalaman ngayon. Halos walang lumalabas mula sa mga pangunahing prangkisa na iyon, maliban na lang sa paminsan-minsang maliit na balita. Kaya maraming tagahanga ang sabik na sabik na makakuha ng kahit ano. Maraming nagtatanong kung ano mangyayari kung lumaban si Godzilla kay Superman, Hulk o Ninja Turtles. Laging parang pandaigdigang sakuna ang dulot ni Godzilla, na kadalasang nagiging pampasigla sa pagpapasaya ng tao. Halimbawa, kung sumali si Spider-Man sa Detective Comics at lumaban kay Batman, astig iyon, pero paulit-ulit na itong nangyayari sa mga kwento ng superhero. Ang maliksi at superhuman laban sa cape na tagapagtanggol. Ngayon, sila na mismo ang magkalaban, hindi na ang mga kalaban mula sa sarili nilang universo na pareho rin naman ng uri ng kalaban. Naiintindihan mo? Hindi ka talaga nakakakita ng maraming kaiju o malalaking kalaban mula sa ibang prangkisa. Ang sukat at perspektibo ng tao sa mga prangkisang ito ay kadalasang nangangahulugan na palagi silang lalaban sa kalabang may mga katangiang pantao rin at halos kamukha lang din nila. Ang makakita ng Godzilla na nakikipaglaban sa superhero ay bago, kakaiba at masaya. Ito marahil ang dahilan kung bakit si Godzilla ang hari ng crossover na mundo, dahil naglalakbay ang kanyang mga tagahanga. Ibig kong sabihin, talagang gusto nilang suportahan siya. Gusto naming makita si Big G-Man na humaharap sa ibang franchise at ipakita ang tunay nating lakas. Ang fanbase ni Godzilla sa kabuuan ay maaaring mas maliit kaysa sa ibang mga franchise, pero matindi ang dedikasyon natin at sinusuportahan natin si Big Guy saan man siya magpunta, maliban na lang sa New York sa hindi malamang dahilan. Si Godzilla ang tunay na hari ng crossover. Uy, nandito ka na sa video. Salamat. Nakakasawa kaya ang mga crossover ni Godzilla? Siguro sabihin mo sa akin ang opinion mo sa comments. Technical, Monsterverse ay Godzilla crossover. Kaya posible bang magkaroon pa ng ibang crossover sa hinaharap, tulad ni Gamera o iba pa? Magkakaroon pa kaya ng ibang franchise? Malalaman natin sa panahon. Mag-subscribe ka na at magkita tayo sa susunod.